Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ilang matataas na kalibre ng baril at war materials ang narekober ng tropa ng pamahalaan matapos ang 5 minutong engkwentro laban sa nasa 5 miyembro ng New People's Army sa Libon, Albay bandang alas 7 ng umaga ng November 16. Bukod sa M16 na may M203 at isang M653, naretrieve din ng 49th Infantry Battalion ng Philippine Army sa kuta ng grupo sa Barangay Kaguskos ang ilang magazine at mga bala, isang bandolyer at ilang mga personal na gamit. Wala namang naitalang casualty sa hanay ng militar habang inaalam pa kung mayroong nasawi sa panig ng NPA. Samantala, tatlong dating regular na miyembro ng NPA at iba pang mga sumusuporta sa grupo ang sumuko mula sa bayan ng Oas, Libon at siyudad ng Ligao. Sa ginanap na Pledge of Allegiance Ceremony, ang kanilang ginawang panunumpa ng pakikiisa sa pamahalaan ay nagpapatunay na ang mga mamamayan ay hindi sumasang-ayon at itinatakwil ang maling adhikain ng teroristang NPA. Nagpasalamat si Lieutenant Colonel Peter Barola, Acting Commanding Officer ng 49th Infantry Battalion sa mga residente sa barangay na patuloy na sumusuporta sa kampanya laban sa terorismo. Nilagdaan ng Estados Unidos at Pilipinas ang Civil Nuclear Cooperation o 123 Agreement na ginaganap sa Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit sa San Francisco, California. Ito na ang pinakamabilis na kasunduan na ginawa ng Estados Unidos. Lubos ang pasasalamat ni US Secretary of State Antony Blinken sa pamahalaan ng Pilipinas, gayon din ang pasasalamat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
I look forward to seeing this agreement in action in the years to come. Nuclear energy is one area where we can show that the Philippines-US alliance and partnership truly works for our peoples, our economies, and the environment.
Layunin ng kasunduan na maging energy secure at green ang bansa sa gitna ng climate change na nararanasan sa buong mundo. Target nito na magkaroon ng 75 clean energy sa taong 2030, nuclear at renewable energy sa taong 2040, magkaroon ng investor at consumer-friendly environment, dagdag na mga trabaho at oportunidad sa mga mamamayan ng dalawang bansa.
It's a bird, it's a plane, it's Philippines!
Tunay ngang nangibabaw ang pambato ng Pilipinas na si Michelle Marquez Dee matapos ibandera sa runway ang kanyang plane-inspired national costume sa Miss Universe 2023 sa El Salvador ngayong araw.
Hiyawan ang sumalubong kay Dee sa kanyang paglabas suot ang pilot costume na gawa ng Filipino designer na si Michael Barassi para sa National Costume Competition ng prestihiyosong patimpalak. Batay sa binahaging post ni Dee sa kanyang Instagram account, kumakatawan sa pride at heritage ng bansa ang suot niyang national costume kung saan nakalagay ang slogan ng Department of Tourism na #LoveThePhilippines. Samantala, pasok ang Pilipinas sa top 10 silver finalist ng Voice for Change ng Miss Universe kung saan maaaring mapili si Dee sa isa sa itatanghal na 3 gold winners na makatatanggap ng $12,000 para sa napiling adbokasiya ng mga kandidata. Iaanunsyo ang nagwagi sa finals night ng Miss Universe na gaganapin sa Linggo, November 19. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.